So ito yung ilog ng Mateo, no? At uh, dito nagmumula yung mga lokal na ano, uh, pinagkukuhanan ng mga nagpapatayo ng bahay at uh, yung uh, ginagawang uh, hollow blocks. So ito yung uh, kanyang uh, ano, uh, buhangin. So buhay na buhangin. So ang ganda. Uh, ito yung ginagawang uh, hollow blocks dito sa mga lokal na gumagawa dito at uh, ginagawang uh, dagdag na kabuhayan, no? Part-time part-time ng ating mga kababayan dito sa mga malapit sa area na ito. At uh, nakikita po ninyo, no, uh, medyo malinaw yung tubig. Uh, so dati-dati, no, uh, ito ay uh, talagang uh, ka, uh, daming isda na nahuhuli dito, pero paglipas ng uh, uh, maraming uh, ano, maraming taong lumipas, so unti-unting uh, uh, meron pa namang uh, nahuhuli mga isda pero hindi na karamihan, uh, pakunti na ng pakunti, no, dahil ang uh, pangunahing uh, ginagamit dito ng uh, mga ano, uh, nakakuha ng uh, ano, uh, yung uh, nangunguha ng uh, isda dito, yung uh, kinukurente, no. Pero sa ngayon, no, ay uh, ganito na yung uh, sitwasyon dito sa lokal na uh, pagkukwari, no, at uh, dagdag na kabuhayan dito sa lugar na ito. At uh, punta natin tong mga nag-i-stockpile, no. So itong pag-i-stockpile, ito yung uh, ginagamit nila na iniipon yung uh, ano, yung uh, buhangin para uh, pagdating ng uh, mga sasakyan na mga maliliit, so ikakarga na lang. At, uh, wala namang uh, malalaking sasakyan dito dahil uh, uh, ano lang to, part-time part-time na ginagawa dito. Uh, uh, pinagkukuha na ng uh, konting uh, kabuhayan. Yan, oh. Kapag kaya nakuha ko sa video na ba? Oh, ay, ay. Na, so yan, uh, pumayag itong uh, ating mga kababayan, no, na kuha natin, natin sila ng ano. So pag uh, pag-stockpile, ah. Ito yung uh, ginagawa nila daw, stockpile, at uh, nakakarating dito yung uh, mga ano, maliliit na sasakyan. So lokal na ano, uh, pagkukuha na ng buhangin, at uh, ito yung ginagamit nating uh, ano, ginagamit na uh, hollow blocks, no. So napakaganda ng uh, buhangin nito, no? At uh, Uh, hindi naman to mauubos dahil uh, siyempre tuwing uh, tataas yung tubig, babaha. So nandiyan na naman. Uh, ito yung uh, ano uh, yaman na walang ano, walang uh, tuloy-tuloy. So kaya yung uh, ating uh, kalikasan, no, kaya dapat talagang mapak pa ano mapangalagaan dahil ito yung uh, yaman talaga na walang katapusan. Kagaya nito, no, uh, kahit araw-araw pagkukuha na nito mga lokal na kumukuha ng uh, buhangin na ito ay uh, ano rin ha, uh, hindi na uubos. Yan. So yan, uh, kumukuha sila ng ano uh, buhangin. Bali pila ka lodi pag kuha ano sa mana? O ba ano, tulo ka load. Uh, meron silang stockpile na tatlong load. Yan. Ito ang uh, buhangin na nakukuha natin dito. No? Pagkaganda na. So ano na ito, uh, uh, halo ang pwedeng uh, pang uh, ano na ito, automatic na na ipo-flooring. Kasi pag uh, ginagamit natin sa hollow blocks naman to, so sinasala pa ito. Kasi meron siyang uh, mga malalaki. Pero itong mga malalaki naman to, nabibenta rin to dahil uh, mas ma mas malaki ang uh, halaga, no, mas malaking presyo. Yan, no, at uh, yan yung uh, patuloy na hanap buhay dito ng ating mga kababayan dito sa lugar na ito, no. Kumbaga uh, ano lang, no, uh, malinis na kabuhayan dahil uh, kahit mahirap, no, ay uh, nasa galing sa patak ng pawis yung uh, ano uh, nanggagaling yung uh, binubuhay sa pamilya. Hindi tayo gumagawa ng masama, no. Kamal ka man ng pera kung uh, galing sa masama, so hindi maganda. So yan po, no, at uh, ito yung uh, uh, <clears throat> ilog ng Mateo at uh, napakalaking uh, ilog ito pag uh, bumaha dahil lahat po ng uh, kapatagan niya ay uh, nasasakop niya, inaakyat niya. Ito yung sinasabi ko na uh, kung gusto mong uh, <clears throat> magtanim ng palay dito sa mga tabi-tabi niya, pwede kang gumamit ng uh, pump, no, dahil uh, malapit lang naman. Pero uh, dahil uh, sinasala nga lang yung kamahalan ng diesel ngayon, so uh, bawat ektarya gagastos ka ng uh, malaki-laki rin, no, kung uh, pupunuan mo ng tubig. Kaya Nag-aantay na lang yung mga magsasaka dito na sa ano, sa tubig ulan, no, kasi seasonal pa yung uh, mga basakan dito, hindi pa nararating ng uh, irrigation. So ayan yung uh, sitwasyon ng uh, ating ilog dito at uh, may konting uh, hanap buhay ating itong ating mga kababayan, no, na nangunguha ng uh, buhangin dito para uh, ibenta, no. Gagawing hollow blocks, gagawing uh, pang flooring. So lahat po niyan ay nagagamitan, no, at uh, pang finish, no, dahil uh, kanya-kanyang ano ito, uh, kung mag-order yung uh, bibili, so tinatanong nila kung uh, para saan gagamitin, dahil uh, pag uh, pang finish, iba rin yung uh, buhangin na kinukuha nila, yung medyo pino, no. Pero pag uh, pang flooring at uh, pang hollow blocks, so uh, sakto itong uh, pina-stock nila na file na ito. Ayan po, no. Ito yung ating mga kababayan, ma naliligo lang sila ay uh, may pera na. Ayan na. Ayan. So ganun po yung uh, buhay dito sa probinsya at uh, uh, medyo ano, no, medyo uh, mahirap sa pera dahil uh, konti-konti lang yung uh, pera, pero marami naman pagkain, no, dahil uh, lahat po ng nakikita natin diyan, no, mga pananim yan sa itaas, no. May mga niyog, mais, no, ayan. So yan yung mga pinanggagalingan ng mga lokal na mga produkto rin dito, no. Kaya ang uh, ano lang dito, yung uh, pira lang talaga yung ano, yung uh, mahirap dito dahil uh, uh, sa pagkain, no, ay uh, araw-araw may sapat na pagkain dito. Pira lang uh, kukunti, maraming pagkain. Pero ayan, oh, uh, malapit nang uh, makabuo ng uh, isang uh, load dito. Ngayon ng mga ngudang ating <laughs> yan.
Bentar.
Uh,
Ini importante.
koyag sa pero-pero ah.
Iya kita sa pero-pero.
Apa yung koyag tas.
Ika, maybe sa mana tina mako kita.
<laughs>
Oke, kita tinggi.
Ah, ayan, no.
May una rasuke.
Ah. So, yan po, no. At uh, naliligo lang yan sila, pero meron silang uh, uh, konting pera, no. So, bawat load nito ang gagapila sa kaluda sa kuna Uh, two twenty ay yung uh, multicab na per load na pagbibigay nila, no.
two twenty.
At uh, yung two twenty na yon, so pagparte-parte nila yon. Pero saglit lang nilang nakukuha yung uh, isang load na yan. Kagaya nito, malapit na mabubuo yung isang load dito.
Yung kao din nakapalino nito.
Uh, so ayon sa kay ano, yan oh, yung kay Tito, no, ay uh, dalawang load na sila mula kaninang umaga. So ibig sabihin na uh, meron na silang uh, two twenty, ay pila two twenty. two twenty, bali meron na silang uh, nakapalabas na four hundred forty, no? So meron pang tatlong load na ipapalabas nila ngayon. So magkano yung uh, ano, two, four, six, so mahigit isang libo, no? At uh, hindi ito aabutin ng uh, tanghali. Itong ini-stock nila na ito, uh, tamang-tama pagbalik ng uh, multicab ay uh, puno na na naman yung uh, multicab, ikakarga lang, no? At uh, i-deliver niya, pagbalik niya may, meron na namang isang ano, ganun lang po. At uh, hindi naman na uh, ano ito, uh, kumbaga uh, ito mano-mano lang dahil uh, hindi tayo gumagamit ng mga uh, mga machine, no, dahil uh, masisira yung ating uh, ano, ating ilog, no. Kaya kagaya nito, uh, lokal na hanap buhay na, na parang naliligo ka lang, eh, pagkatapos mo maligo, meron ka ng uh, kunting uh, ano, no, may lagay sa hapagkainan, no. Uh, meron ka ng uh, pagkain sa hapagkainan. Uh, masusolve mo na sa limang uh, load na yon, may isang libo, no, one thousand one hundred. So one thousand one hundred divide uh, tatlo, so may tatlong daan. So okay na at uh, makabili na ng uh, bigas at uh, ano yon, makabili na ng bigas at saka ulam, no. At uh, kung uh, maggulay ka, marami namang uh, dito sa tabi-tabi na pwede mong pagtiyaga na gugulayin. Yan po, maraming maraming salamat at uh, shout out po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Ito po yung uh, buhay probinsya, no. At uh, nandito tayo sa ilog ng Mateo, no, kung saan at uh, uh, naabutan natin itong ating mga kababayan, no, na uh, nag-iimbak ng uh, ano, uh, nagpa-pile ng uh, hollow block, ay ano, nagpa-pile ng uh, buhangin, no, para uh, meron, no, may handa sa hapagkainan. Ayan po, at uh, pag nabinta ito, uh, tiyak na solve na yung uh, isang araw na naman na pagkain, no? So maraming maraming salamat po, no, sa suporta ninyo at uh, sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta, no, sa ating munting channel. Uh, Biyahe ni Benjie T V, ah, sa panonood ninyo at ah, sa mga share and like ninyo, malaking tulong po sa ating ah, YouTube channel Biyahe ni Benjie. At ah, share and like lang po, at ah, baguhan ka at hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe po at ah, para mapapanood ninyo, no, ah, yung ah, tuloy-tuloy na ina-upload natin, no, patungkol sa ating buhay probinsya. Salamat po, salamat.